Ilang mga photos ang binahagi ng actress na si Sunshine kung saan nga ay nag-celebrate siya ng kanyang ika-47th birthday. Ayon sa kanya, "You definitely spoiled me rotten on my birthday, Angeli Isabel." Sa puntong ito ay suportado si Sunshine Cruz ng kanyang mga anak na kung saan ay nagdaos nga ng birthday kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan. Napaka-sweet na ibinigay ng message ng kanyang pinsan na si Sheryl Cruz. Ayon kay Sheryl, "Happy birthday, my beautiful and kind cousin. More blessings and more power to you. Miss you lots and you are always in my prayers." Nagbigay din ng mensahe si Geneva Cruz. "You make 47 look incredible. I am happy you're happy. We love you." Ayon naman kay Lindsay, "Happy birthday sis. Wishing you good health, peace in your heart, and more love and happiness." Makikita sina Ruffa Gutierrez at ang mga kaibigang sina Karla Estrada sa nasabing kaarawan ni Sunshine at nandun din ang kanyang mga pinsan na sina Geneva Cruz at kapatid nito. Ayon sa mga netizen, napakagandang tingnan pa rin ni Sunshine Cruz at tila hindi daw ito mukhang 47 years old. Kaya naman ayon sa mga fans, na maintain ni Sunshine ang kanyang kagandahan dahil malalaki na rin ang mga anak at marami ng instances sa buhay si Sunshine na nalagpasan niya although mahirap noon. Ayon din sa mga fans, maganda din na maayos ang relationship ni Sunshine Cruz sa kanyang dating asawa na si Cesar Montano at very close din si Sunshine sa partner ngayon ng nasabing aktor. Kaya naman kitang-kita na nag-glow talaga si Sunshine at napakaganda niya. Mula dito sa Pinoy Showbiz Latest, happy 47th birthday Miss Sunshine Cruz. Samantala, narito ang ilan sa mga highlights at photos ng kanyang birthday celebration.
Cheers! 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 Nakakarami na.